Ano po yung ma-advise niyo, Kuya Mike, sa mga empleyado na hindi na masaya sa ginagawa nila?
Lahat tayo dumaan sa ganyan. Wala naman madaling trabaho.
Mm.
Alam mo ba, minsan ang na-inspire lang ako noon dahil nga nagta-tricycle lang ako dati at saka nagpapautos sa beach, saka nagkakarga ng tubo. 3,900 yung una kong salary. So <laughs> sabi ko, at least ito more than 30 pesos na in a day, okay na sa akin. Doon muna ako na-inspire. Tapos pag nakakita ko ng guard sa harap ng bangko na nakatayo maghapon, ulan, araw, si Manong guard nga eh, hirap na hirap eh, gustong umupo eh. Tapos yung buhay niya nakasalalay pa dyan, just in case may mag-isip ng masama, siya yung unang mapupuntirya. Nandyan siya. Eh ako naman kaya hindi magtitiis. Pero hindi ko sinabing maging martyr ka na na 50 years yun ang gagawin mo. So create a plan. Yun muna ang dapat. You must have a plan. And that plan should be executed.
Mm.
Dapat meron kang plano na, oh, ganitong panahon, ganitong date, ganitong ganyan, gagawa ko ng ganito, ito yung gagawin ko.
Oo.
So, ang ginagawa ko lang talaga is, tanong mo muna, may responsibilidad ba ako sa sarili ko, sa family ko, sa anak ko? Pag yes, di okay. Pangalawa, meron na ba akong ipon para may magawa ako yung mga dreams ko? Pag wala, so most probably, dalawa lang ang options mo. It's either kung may pera yung magulang mo or may mautang ka, you create business. Kasi laging lahat ng business kailangan capital.
Mm.
Or pangalawa, mag-employ ka pa rin, pero much better. Mahalaga kasi ang real wealth is time. Parang ako, yung trabaho ko medyo specialization back then nun. Sabi ko, boss, may sakit na yung late wife ko noon. Kailangan ko magbantay. Tapos meron kaming konting mga negosyong kailangan asikasuhin. Kailangan ko mag-file ng ganitong 1 month. O sige, sige, mag-hire ng ano, sabi 30 days. Ako nga hindi, 90 days ko pa itinuro, ganun, ganun. Para, sabi nga, do not burn the bridge. Kasi you will never know, baka biglang kailanganin mo, mag-reapply ka. Eh kung bad record ka, eh di, hindi ka na makabalik. And siguro finally, sabi nga, foolishness is you're expecting a different result but you're doing the same thing over and over again. So you must create something new every day, kahit 10 minutes lang.
Ah.
Ako, ang hilig kong new is I have always a book kasi wala namang internet noon. At hanggang ngayon, laging sa traffic, buklat-buklat lang ako ng konti. Tapos you will never know. You will never know kung ano magsisink in sa brain mo. Then, meron kang eureka moment. Ano ba yun? Yung may light bulb ka dito. Shhh! Wow, ito pala dapat kong gawin. Something like that. Then, para ka nang inspired. La, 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 gagawin ko to, gagawin ko to. Hanggang sa nauntog ka, hindi mo na uli nagawa. Hindi, mas maganda gawin mo.